Alright, balik na may gala diri sa to para sa programa Isyu sa Masa samtang dunay 41 minutos alas 8 sa buntag. Oy. Kinsa na po kahay gipadaog sa PCSO ani? Usahay gani. Bula-bula sa lotto, mga higala, di nakakuha. Kasi si Piso Roger Balanza na nakadaog ani. Ha? Oh. Ang gigawas 30, 29, 42, 28, 02, 43. 331,329,271 ang grand prize, mga kaigsuonan, May 17. Atong Sabado. Daghang nagduda ani nga gina sindikato ra pod ni PCSO tungod sa mando, mga higala, ni Tambaloslos. Ginali mo katong nilik nga istorya sa Swertres. Ha? Sa usa ka bulan, 30 ka adlaw, usa ka bulan. Ka 24 mo daog sa Swertres tong taga Butuan. No? Katong suki sa taga PCSO, kaman magbahinay ra sila, mga higala, sa ilang daog sa Swertres. Tanawa ra ko na. Ha? Gibinuangan lang ang mga kuan, no? Gibinuangan lang, mga higala, ang mga tayador. Oh, mo nang daghang nagsuspitsa nga kaning mga luto-luto karon ipadugay-dugay, mga higala, para budako og ayo, no? Ipadugay-dugay para budako og ayo nya kauman, <laughs> ha? Sila inigawas na ilaha ra ning numero, sila ray magbinahinay gyapon aron makagather og pundo, mga kaigsuonan, ang mga tambaloslos. Oh. Sila ray mudaog anang bula-bula ng lotto din na. Ha? Sila ray magbahin-bahin ana. Eh, pila ra ko'y pagliking ana ko sa kuan nga pre-tip man ang lotto. Ha? Gikuan naman na, girecord naman na daan, ang date na lang may usabon ana. Girecord na daan na. Halimbawa, ang lima ka draw. O rekordo nag isa ka adlaw para gamay rag expenses sa recording. Yan. Oh, unsay pagawa sa Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes. Ayaw na sa nagipagawas na. Lunes ron, ayaw sa ipagawas na. Kato lang sa Biyernes kay gamay rag nitaya ato. Para di may mga bangkarote. Ana ba? Dulaon ra. Mo na wala na na kredibilidad ng mga higala ng PCSO tungod kay nasudlan sa mga sindikatong politiko ang PCSO, mga higala. Ah. Kay maunay usa sa ilahang source sa pangwarta kanang PCSO. Mga PCSO, ning kamot na po na nga daghang pangmutuo sa ilaha.
Pero ngadto sa mga nakapakong na gigamit ra sila sa mga tambaloslos aron maka-generate og income, di na na, mga higala, mo taya anang kuan PCSO. Oh, daghan namang nang leak aning kuan issue ang PCSO. Itong latest ito sa Butuan, galiman ka. Sa isa ka bulan ka 24 siya mo daog, unya kahuman iya ha, pila ra iya ihatag sa iya nga talent fee kay siya mo claim. Oh, gatagaan na siya gamay talent fee, at least okay ra kay nakakwarta siya, mura siya pong empleyado sa PCSO. Nga siya kunuhay ang winner, mga higala, kuman kwaon ang proceeds, papirmahon siya. Kwaon na po ang proceeds sa mga taga PCSO. Eh, siyempre, di man na diha lang sa PCSO kutob. I-turn over na dito sa mga tambaloslos nga mga politiko nga nag-appoint anang mga opisyalis din ha sa PCSO aron dili sila mga bulabog. Di ba? I-turn over na dito. Kanya, ang taga PCSO, di man po na pwede mo suka kay maapil man sila kadaot. Di man sa pwede mo ingon nga gisugo min tambaloslos nga ingon anion. Oh, dili man na, mga higala, mo istorya. Hadlok man po nang matanggal sa pwesto, wala sa trabaho. Yan na, man po na sila yung mga lain po, mga sideline din na ng mga number games. Oh, di ba? Mao na'y tinuod din ang istorya. Wala na na kredibilidad ng PCSO karon kay ready-made na daan na, mga kaigsuonan, ang mga kombinasyon sa kining numero. No? Ready-made na ng daan. Naibaw na kinsay daog. Matter of time na lang paaboton. Para i-deklara ka nga ikaw mo daog, makuha nimo ang proceeds. Ang uban di pa gyud makakuha sa proceeds, papirmahon lang, tagaan lang talent fee. Ang mukuha ang taga PCSO, kauman ihatag ngadto sila mga among politiko nga mao'y nagsugo sila ha, nga kwarta-kwartaho ng bola sa lotto og PCSO. Pati paita. Mura ra tanig mupatadtas PCSO, mura ra ta gisolisitan, mga higala, ning mga panuhak dagko. No? Atong una daghang magkakabakab nga makadaol anang mga mega draw. Karon wa na. Ang ginahuna-huna, mga higala, mayon tag dili ni sindikatoon ani mga politikong tambaloslos. Oh, mao na na, mga higalay, ginaisip-isip nila. So again, ayaw na lang ninyo ibutang din ha sa kining gitawag na to og kining sugal ang inyong kinabuhi, tiguman na lang na kaway kwarta. Ang mga kwarta na ang mga politiko ra pong tambaloslos o mga taga PCSO. Alright, 47 minutos sa kalabay human ang alas 8 sa buntag. Taod-taod, balik ta human lamang pipila ka mga pahinumdom.
Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo?
Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng magyosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit.
Good day, everyone! Luckily, we can now file our income tax returns even without physically going to the Revenue District Office with the help of the eBIR Forms app, which are available for download from the BIR website. In this video, we will share with you the step-by-step process on how to file your income tax return using the eBIR Forms app. First, open your eBIR Forms app to proceed to the home page. Make sure that you have downloaded the latest version of the eBIR Forms package to make sure that you are using the latest form versions which are available at bir.gov.ph. Enter your tax identification number in the corresponding boxes and select your appropriate RDO code. Provide also the details on your line of business. Complete name, registered address, zip code, telephone number, and email address where you wish to receive your confirmation details. Once the details were completed, click the drop-down button to show the list of eBIR forms and choose BIR Form 17V 2018 Annual Income Tax Return New. Click Fill Up. A pop-up window saying that the background information has been saved and updated accordingly would appear, and just click OK. The BIR Form 1701, or the Annual Income Tax Return for individuals, including mixed income earners, estates, and trusts would appear. For item number 1, make sure that the year corresponds to the year which you're filing your income tax return. Do not modify items 2 and 3 unless applicable in your case. For items number 4 and 5, the details are auto-populated based on the information you have from the home page. For item number 6, select your appropriate taxpayer type. Just choose the type which is applicable. For item number 7, select the appropriate alphanumeric tax code or ATC.
Your choice here would depend on the taxpayer type that you selected on item number 6. For item number 10, enter your date of birth following the prescribed format. For
Isyu sa Masa, uban ni Jun Bersamin. Jun Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa
Panata mga higala dinhi sa Tubalaguyog sa 90.7 Love Radio. 51 minutos na human ang alas 8 sa buntag. Sa laing bahin, ang kanhi presidential legal advisor, mga higala, nga si Attorney Salvador Panelo, nagtuo nga di gyud mailisdan sa pagka House Speaker si Martin Romualdez. Oh, ang nakita ang rason ni Sal Panelo, mga higala, tungod kay si Martin Romualdez ang adunay gahom sa kwarta karon sa mga Pilipino og siya ang pwede magbuot-buot og unsaon, mga higala, ng kwarta sa mga Pilipino. Money cannot buy everything but it can make a lot of difference. Ika nga. So, <clears throat> nagtuo si Sal Panelo nga kontrol gyapon ni Martin Romualdez ang Kamara tungod kay siya ang duna, mga higala, karoy gahom sa ato ang kwarta. So, mura bag indirect nga pagkaistorya ni Sal Panelo nga ang mga kasagarang congressman naong og kwarta. Di nila pahawaon si Martin Romualdez dinha bisag very unpopular na, mga kaigsuunan, no, tungod sa iyahang uwag sa politika. Pero ang mga congressman, no, og Sal Panelo pa, mo consider gihapon kang Martin Romualdez kay naa siya kwarta lagi. Oh. Mo ni, mga higala, ang nakit-an nga rason kung nganong kumbinsido si Sal Panelo sama sa ubang mga congressman nga si Martin Romualdez gyapon dinha maoy hawd sa House of Representatives. Nay uban di man motuo sa iya ha, pero moboto sa iya tungod kay man tagaan kwarta. Di ba? Tagaan og project. O si Congressman Franz Pumaren dito sa Coloan. Pila na iyang nahatag? 3.8 billion na, mga higala. O ano? Ang 225 million ni Inday, gisige niya, sige-sige niya og tuki. Wa niya tuki ang mga higala. Ang 2.25 billion nga confidential fund sa presidente niadtong 2023 og 2.31 billion nga intelligence fund sa presidente as public office, mga bay. Ha? Wala na kwentaha og apil ni Martin Romualdez ngano man. Aha. Siya na ama po iya, mas dako pa gani siguro sa presidente. <laughs> Oh, mao na ang dagway sa politika. Si Inday nahurot niya og gasto ang iyang 225 million lang. Kang Martin Romualdez o kang Bongbong Marcos, billion, mga higala. Oh? Daghan kay silag issue. And usa na sa mga rason ha, nganong nangapildi, mga higala, ang kandidato sa alyansa. Okay, ilahang ginadutan si Inday, ginapasanginlan anang 225 million nga gikurakot kuno sa vice presidente. Wala kuno makuan. Napag balik-balik nga kana ganing mga aliases gani. Pagkabugo ba gyud nimo pasabton, di ka kasabot nga ang kanang confidential fund like intelligence fund sa mga sundalo gakinahanglan ka gyud nga magbitbit og mga aliases ang anang mga tao because dapat dili na nimo i-expose ang mga tao nga na-involve nimo sa imuhang intelligence operation nimo. Usa may tabo ana nila imo na sila nganlan sila tinuod nga pangalan. Wa ta kabalo dila sa gobyerno na apoy mga espiya din na sa mga daotang elemento. Di ba? Nya sige dot nga non-existent ting mga pangalan nga gisulat ni Inday Sara sa iyang nagbinugo mo sa klaro nga pagka istorya. Tungod kay dili na siya dapat, oh, 125 million ra gani di ay. Thank you. Nits Miyon Tanusay. Pero kani ilaha billion billion ni. Onya irason nga haron ingnon nga nagbutang-butang og pangalan si Inday aron ma-justify ang iyahang confidential fund. Natural, because that is confidential fund equivalent, mga higala, sa intelligence fund sa mga sundalo. Sagwa ra po kaayog ang imuhang mga gigamit nga mga tao dinha, imuhang panganlan. Wa ta kabalo og kanang naay tagakuha dinha nga intel sa mga daotang elemento. Di ba hibawan? Pagkahanggaw. Oh. Wala gyud common sense. Ang ginahuna-huna, ang ilaha lang malisyoso, mga higalang panghuna-huna nga elemento sa ilang uwag sa politika. Oh, ra gyud. Sige daw be, kanang mga magic eye sa mga sundalo. Nganli daw na. Oh. Nganli daw na kanang mga magic eye sa mga sundalo. Maura ba na nasuspindihan ako og natanggalan ni Girly Balaba tong una sa ABS-CBN? Ha? Kay ginganlan ni Girly, mga higala, konsehal na ron sa Cagayan de Oro, ang magic eye, ginganlan niya, katong magic eye sa Pacer sa tong una dito sa MILF, iyahang ginganlan, mga higala. Mao na natanggalan.
Oh, negligence. Kay dili man gyud na nimo nganlan. With more reason, or including ngadto sa imuhang kuwa. Wa ko ta kabalo ongoing pang operation ana nya kauman imo nang bulabugon yang pangalan ngadto sa kuwa napahinoy taga kuwa dito nga naa dito spikas ang simpatiya. Human ang imuhang intel. Mao nay ilahang ginamanipulate, ginabalik-balik nga istorya nga mga fictitious account, fictitious name kuno nga gipangsulat ni Inday Sara. Dili na fictitious. That is the way how to justify kay mga magic eye sila. Di ba? Pwede ba na nimo nganlan? Nits mi yung tanusay mo niya kung intel din na sa kuan. Pwede na nimo nganlan? Ha? Ang balay ani naa diri sa kuan para masulti gyud nga true and correct gyud ang imuhang sulod din ha sa envelope. Paingon ngadto sa kuwa. Oh, naunsa. Ha? Ginabali nila, mga higala, ang kamatuoran. Aron lang ipin down ang ato ang vice presidente. Wala na way motuo nga mga tao na. Mo bitaw na pag-abot sa absentee voting, mga higala. Ha? Ang mga sundalo og pulis halos nag-vote straight, mga kaigsuonan, sa PDP. Kay nakabalo sila unsa ang trabaho karon sa present administration. Wala klaro din ang istorya. No? Wa sila ganahi. Di ba? Sa local absentee voting. Awang botos mga sundalo ug pulis. Ha? Pero pag-abot sa actual voting, ang transparency, unsa ni kining SIM card ba to si term ana nila? Wa na gyud, di na gyud transparent. Kay gimanipula na, mahigala, ni kuan George Garcia. <laughs> Mo na nakabahog tik-tik na to ron. Ay, nako. Wala tayo oras, mga higala. Ini sa to panagkuyog sa programang Isyu sa Masa, adlaw nga Martes. Petsa 20 ni bulan sa Mayo 2025. Apan una ta magbulag-bulag ang ato ang pulong pamalandong karong buntaga. Ang panaghiusa maoy lig-ong hinagiban nga magbuntog sa mga kaaway. Samtang ang dili pagsinabtanay mamahimong lama sa kapakyasan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Sama ko yung alagad, bata-bata, June Bersamin. Ang tunasab.
Ugma pohon, samang takna, samang istasyon dinhi sa 90.7 Love Radio. Salamat, mayong buntag and keep safe always, mga bay.
Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse.
Magbalanse.
Sa matag interes.
Sa matag interes.
Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa Masa. Uban ni Jun Bersamin.
Jun Bersamin.
Isyu sa Masa.
Isyu sa Masa.
Isyu sa Masa. Isyu sa Masa dinhi sa 90.7 Love Radio.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Love Radio.
Isyu sa